Ah, magandang umaga po. Ako po si Dotep. Ah, um, lasing po ako kagabi. Tapos, anong oras na ba? Tingnan natin kung anong oras na. Alas nuwebe na pala. Alas nuwebe na. Ah, lasing na lasing ako kagabi pero mas lasing si Manny sa akin. At papakita ko sa inyo ngayon ang pagbagsak ni Manny Pacquiao. Malungkot man po pero talaga knockout si Manny Pacquiao. Sorry Manny, knockout ka talaga. Ito po ang patunay. Tignan niyo. Manny. Ayan po si Manny Pacquiao. Knockout.